Magandang araw sa inyong lahat. Araw-araw akong gumigising para magluto ng pagkain at baon ni Maron sa school. So ayan na nga, pagkatapos ko magluto, pinakain ko na siya para hindi siya gutumin. At pagkatapos ko siyang pakainin, pinaliguan ko naman siya. So ayan na nga, nakabihis na ang anak ko at ready na siyang pumasok sa school. Actually, maaga siyang pumapasok para hindi daw siya nalilate. O diba, yung anak ko napakasipag mag-aral. Sa totoo lang, ayoko talaga siyang uma-absent. At sayang kako yung pag-aaralan nyo ngayong araw na to. Lahat yon ipinaliliwanag ko sa kanya. At makakalakihan niya yung katamaran sa pag-aaral. Ayoko na mamaparis siya sa iba. <laughs> Na wala man lang nakatapos sa kanila. Nakakaloka. <laughs> Puro katamaran. Charot. <laughs> O akla, napakalaki ng mukha mo. <laughs> Magamaga. So ayan na nga, mag-uumpisa na naman ang araw ko at magtatrabaho na naman ako. At buti na lang hindi pa ginagawa ang tulay. At ewan ko ba kung kailan uumpisahan. Tinanong ko nga sa iba, sabi nila sa January na daw. At yun ang sabi ng mga Marites. <laughs> Sa mga hindi pa nakakaalam, dyan ako bumibili ng fried call. Yan yung kanton papasok sa Lourdes at Malulyo. Bibili sana ako kaya lang may mga pupuntahan pa ako. Baka pagdating ko sa bahay malamig na, hindi na masarap. <laughs> Masarap dyan yung bagong luto talaga, yung mainit-init. So ayan na nga, papunta na ako sa isang pasyente ko. At habang naglalakad ako, may nakita akong kakilala ako. At panay nga ang busina, tapos ibinaba yung window, nakita ko si Kuya Hector pala. Nurse sa doctors at kaibigan ko. At sa mga gustong bumili ng sisiw, o dyan na kayo bumili. So ayan na nga, papunta na ako sa isang pasyente ko. Hindi na ako nagpapahinga, dire-diretso na para maaga ako makauwi. At total, hindi na ako kumakain ng tanghalian. Tinapay lang sa akin, okay na. So ayan na nga, tapos na ako magpasyente, pauwi na ako, este, pupunta muna pala ako ng palengke para bumili ng ulam. O diba, napaka-fresh pa rin na akla kahit pagod na pagod. <laughs> Walang bakas ng kapaguran. <laughs> So ayan na nga, bumibili na ako ng uulamin mamaya. Yan yung request ni Maron. At bumili na rin ako ng ulam na babaunin ni Maron sa school. Pauwi na ako niyan. At pagdating ko nga sa bahay, agad-agad ako naglaba. Gumawa ng yelo o extra income. <laughs> At ayan nga, nagpiprito na ako ng baboy para sa sisig mamaya. At nagsasaing na din. O hayan, nakaluto na ako ng napakasarap na sisig. Nakakaloka, napakahirap gawin. <laughs> Napakasakit sa kamay. Di bale, napakasarap naman. Kahit nakakangarag. O ayan na, dumating na si Maron at pagod na pagod. Gutom na gutom na.
Guys, kain po.
<laughs> Let's eat! Ang ulam namin ay, Diyos ko, napakahirap gawin. Ang pinakamahirap gawin dito yung ano, yung mag mag ganun. <laughs> Kaya bihira kaming ulamin. Masakit dito. Pero masarap. Mm. Mm, sarap.
Mm-hmm. Tapos partner nito.
Mm.
Mm, partner. Nag-ulam ba kayo ng ganito? <laughs> Pansit canton. <laughs> Lahat naman nag-uulam ng pansit canton. Arte ka na lang pag hindi. <laughs> Diba? Mm. Ang sarap. Ang sarap, sarap ng sisig. Sabi nga ng friend ko, eh Rich, paano ba ginagawa mo? Ba't napagsasabay mo lahat? Hindi ka ba napapagod? <laughs> Time management lang, di ba? Tsaka, hmm? At saka sanay na ako. Sanay na ako na sabay-sabay yung ginagawa ko. Di ba? Habang nakasalang yung ano ko, yung labahin ko, nagluluto ako. Ganun. Kasi kung isa-isa, eh, bukas na pa matatapos. <laughs> Mm. Harap. Hindi mas. Sisig at saka pancit canton. Ang sarap. Mm. <laughs> Partner siya, yung sisig. Masarap i-partner. Mm. Hindi ko nalalagyan ng sili at simaron. Pero mas masarap to pag may sili.
Lego mo.
Hmm?
Lego mo.
Hmm? Hindi, hindi mo nakain. <laughs>
Wah. Hindi ah.
Hmm? <laughs> Takot na takot na sa sili. <laughs> Mm. Mm, gawa mo. Hmm? Sarap. Mm. Pancit canton, masarap siya paminsan-minsan. Mm. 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 Hindi ako mapagsalita. Kasi gutom na gutom ako. Promise. <laughs> Isang beses lang kasi akong kumain isang araw. <laughs> Kaya ramdam na ramdam ko yung gutom. Mm. Mm, paalam na tayo.
Bye guys.
Bye! We love you all! Mag-iingat kayo palagi. <laughs> Wait lang, wait lang. Sakto mong three fifty. <laughs> Minute pa. Bye-bye. Salamat sa panonood.